Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla.
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay espesyal na araw nga noon ni Kuya Jomar at hindi niya ina-expect na yayayain din siya ni Ate Carla na mag-photo booth silang dalawa. Medyo hindi nga prepared noon si Kuya Jomar, ngunit syempre pumayag na rin siya dahil minsan lang magyaya si Ate Carla. At ginawa nga ito ni Ate Carla upang mapasaya si Kuya Jomar sa birthday niya.
Una ka na po. Saktong-sakto yung suot mo, ah. Pambihira. Ayos na ayos ka tapos ako ganito lang. Para ako mag-scout lang nito. <laughs> Ah, background. Meron po ba dito yung medyo sweet po? Ano po bang mga background na po yan? Meron po ba kayo yung mga pa-puso-puso po, yung pa-heart-heart? Ah, ma-edit po. Ah, sige po, sige po. Ikaw, Carla, eh, anong gusto mo dyan? Sa ano na yan? Yung gray or yung medyo dark or yung sa gitna? Ano kung post natin, Carla? Ano? Ready ka na? Ah, meron ka ng post natin?
Give me your strength, show me your weakness. We're in this together now.
Grabe ka naman, Carla. Out of nowhere. Bigla kang nag-aya ng photo. Di man lang ako napaghanda, oh. Ikaw, ayos na ayos ka. Nakapa-heels ka pa. Ako nga, oh. Parang akong tatambay sa coffee shop nito. Pero okay naman. Buti na lang kita ko.
Wala po yan, pogi lang.
Isang ano nga dyan? Huwag kang magtatago dyan. Pang-couple mo. Ah. <laughs> Ano?
If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you.
Ay, yung pasay. Ah, okay. Nakikita ko yun sa mga ano, eh. Yung nakaganito pa ba? Yun, yun.
I hate to admit it, I'm out of ideas, I don't know what to do. Most of the times I think I'll make it through, but all that it takes is one image of you and it shivers.
Uy, mga kilikili ko. Ay, sorry, ganito. Aray ko. Ikaw, ano ang post ka dyan?
Nobody knows the way it shivers. Nobody knows.
It hurts just a little. When I'm with my friends and we drink till dawn.
Ma'am, adjust ka. Tapos medyo papunta kay sir. Yeah. Tapos medyo lean. Ay,
So I can't remember how it would feel to wake up in that bed right beside you.
tapos medyo lean ka kay sir. Lean. Ah, adjust ka. Tapos medyo lean.
All of the memories I try
Kinikilig po kayo.
Grabe at sobrang nakakakilig ang photoshoot na yon. Talagang napakadaming poses ang pinagawa kay Kuya Jomar at kay Ate Carla na napaka-sweet. Minsan nga ay parang natatawa na si Ate Carla, ngunit syempre ay napakaganda rin ang naisip na ganito ni Ate Carla upang magkaroon sila ng memories at magkaroon din sila ng copy ng mga pictures na sweet silang dalawa ni Kuya Jomar. Kaya nga napakaraming fans talaga ang kinilig sa dalawa dahil dito.
to admit it. I'm out of ideas, I don't know what to do. Most of the times I think I'll make it through, but all that it takes is one image of you and it shivers.
Uy, bakit kinikilig po kayo? <laughs> Ay, sorry, baby. Sorry po. Ikaw ano lang po, skin tone.
Nobody knows the way it shivers.
Yeah.
Nobody knows. It hurts just a little when I'm with my friends and we drink till dawn.
Adjust ka. Tapos medyo papunta kay sir. Yeah. Tapos medyo lean. Ay,
So I can't remember how it would feel to wake up in that bed right beside you.
tapos medyo lean ka kay sir. Lean. Ah, adjust ka. Tapos medyo lean.
All of the memories I try to erase just
Kinikilig po kayo.
Okay po.
comes back when I'm sober.
Grabe ako.
Tapos yung ano behind
I see that face and it
Ay, sorry po. Excuse me.
si ma'am.
shivers.
Ah.
Tapos medyo konti lang dito sa side.
Nobody knows the way it shivers.
Yeah.
Ako po, ako po.
Okay na. Okay na sir. Yung side mo dito na Ah, hindi mo pa
Nobody knows because it shivers.
Ah, dito.
Yeah.
Hindi, hindi ko pa sa kabila. Ah.
Without you in my arms, yeah, it shivers it all.
Yeah. Smile po. Sana. Medyo lean ka forward, sir. Yeah. Yan. Okay. Ready? Smile. Pilit mo. Ayaw. Yeah. Ready? Okay. Isang pose po.
Isang post lang po. <laughs> Paano po po?
Ibang pose pa.
Ayun ang post. Ganyan lang. Joke.
May pose po kayong ano alam or
If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you.
Wala. Ewan ko na ganito.
medyo forward lang po.
But I hate to admit it, I'm out of ideas. I don't know if I'll cope without you. Yeah, it shivers. Nobody knows the way it Shivers. Nobody knows 'cause it shivers. It's cold and it's dark without you in my arms, yeah. It shivers, it hurts.
Medyo forward lang sa side konti.
It shivers.
Talagang pinagbigyan din ni Ate Carla si Kuya Jomar sa lahat ng mga post kahit sweet pa ang mga ito. Talagang gustong-gusto din ni Ate Carla na magkaroon sila ng memory sa araw na yon dahil talagang espesyal na kaarawan ni Kuya Jomar. At successful din naman ang plano ni Ate Carla na mapasaya si Kuya Jomar sa pamamagitan ng photo booth dahil sobrang kinilig dito si Kuya Jomar.
Yan. Yan. Okay. Ready? Smile. Pwede mo. Ayaw. Yan. Ready? Okay. Isang post to.
Isang post ako. Paano po ba?
Ibang post pa.
Ayun ang post. Ganyan lang. Joke.
May post po kayong ano or
If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you.
Wala. Ayun, ano ganito.
medyo forward lang.
I hate to admit it, I'm out of ideas. I don't know if I'll cope without you. Yeah, it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows 'cause it shivers. It's cold and it's dark without you in my arms, yeah. It shivers, it hurts.
Medyo forward lang sa side konti.
It shivers, it hurts.
Oh, side ka, sir.
Ang ganito post ako.
Side ka. Yung ganun. Kaya, yung ganun. Eh, yung araw ka na siya dito.
Naman po, ihag niya na lang ako.
<laughs>
Para hindi po kayo mahirapan. Suggest ko lang naman po.
Sige. Yan.
Takot.
<laughs>
Sige na, okay lang yun.
Ay lang. Ah.
Bakit?
Wait lang. Sige. Taas ka po. Tapos wide. Tapos baba konti. Tapos side pa.
Ano pang gagawin ko? Ay, ganito lang, na ganito.
Igalan mo siya, ma'am. Hindi, sa kaano na.
Parang sinasakal ako eh. Ano?
Yeah.
Ganito.
Side. Tapos, ano siya.
Ah, dito ako.
Oh, yeah. Tingin ka. So, close up mo. Ready? Smile. Medyo, ah, lapit ka. Smile po.
Pabata. Pa.
Yun, nakaganon.
Uh,
Ano siya. Yan. Tapos, sir,
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!